I held it close to me.
Siya si Ericson Mebrano, ang isang probinsyano na sumali noon sa It's Showtime's Tawag ng Tanghalan. Siya ay nakatira noon sa kanyang tita kaya nirepresent niya ang Metro Manila.
And now you say you want to leave. Start a new life today. Just word I song you never said.
Dahil sa kanyang husay ay itinanghal siya bilang daily winner sa araw na iyon, ngunit bigo siya makapasok sa finals. Pagkatapos ng kanyang stint sa Tawag ng Tanghalan, kumustahin natin siya. Nasaan na nga ba si Ericson Mebrano ngayon?
Ako ni ron. Dere, delivery. Pila ni?
Ha?
Pila.
Pila ra pud ni? three hundred na siguro. Oh, three hundred, two hundred og.
Bingka. Mm. Nagluto pa, init pa oh.
Oh, karon pa ko naman. Karon pa ko naman gud. <laughs> Kay ni balin karon.
Umuwi na si Ericson Mebrano sa kanyang probinsya sa Bohol at kasalukuyan ngayong gumagawa ng bibingka. Siya mismo ang nagluluto para ialok at ibenta sa mga taong umuorder sa kanya.
Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Guys, kilala mo ba? Kilala niyo ba siya? Oh, ang dami.
Kami na lang.
Tagpila ni? Tag...
Puno ni ganina.
Amo ni tag twenty no.
Hmm.
Lami kay na idukot.
Hmm. Ah,
Mm. Ericson Mebrano.
How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, there is always still a part of you you leave behind. When it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart.
Marami na rin pong kumukuha sa kanya upang kumanta sa mga kasalan at mga gigs para sa mga espesyal na okasyon.
Hello guys, Ericson Mebrano. Oh. Abangan natin siya ulit sa Tawag ng Tanghalan Resbak. Re-resbak yan.
Lapit na.
Aside sa pagkanta ay ito ngayon ang pinagkakaabalahan ni Ericson Mebrano, ang pagluluto ng bibingka para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy na lumalaban at patuloy na nagsisikap, kaya saludo ako sa iyo, idol.
Meron nagdadala ng ano. <laughs> Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Asa man nimo dad-on ni imuhang nahabilin?
Ada ra, suri-suri ra da.
Ah.
Ahon-ahon.
Ah, sige sige. Ingat.
Salamat ya.
Thank you.
Kaya.
Ah, ingat.